Greetings smartwatch fans! Ito, babalikan ulit natin ang Oraimo Watch six. At sa video nito, papakita natin sa inyo kung paano nga ba i-pair ito sa, sa kanyang support app. So yung support app, yung Oraimo Health, ay available sa Android at iOS platform. Pero sa video natin ito, papakita ko sa inyo kung paano nga ba i-pair ito sa Android smartphone. So kung may mga katanungan kayo kung paano nga ba i-connect ang Oraimo Watch six sa support app sa Android smartphone, panoorin nyo yung video nito, drop a comment, and of course support pa rin yung channel natin, ang nag-iisang Smartwatch Pinoy T V. Okay, so start tayo. Ito yung smartwatch natin, na-reset na natin. So pinili natin yung English language, and ito yung Q R code sa support app. Available din dito sa packaging at sa user manual. So yung gagawin natin, isi-search lang natin directly sa Google Play Store. So hanapin natin yung Oraimo Health application. So, buksan natin yung Google Play Store. Search natin Oraimo Health. Yan. So ito yung application natin. So one million plus downloads, popular siya. So tingnan natin. Download natin at i-install yung app sa ating Android smartphone. So hintayin lang natin na makomplete. Tingnan natin kung may sign up. So magsa-sign up tayo kung meron. Merong registration. Kung required ba. Then after that, i-prepare na natin ang ating Oraimo Watch six sa ating phone. Hintayin lang natin na makomplete yung download. Automatically, mag-i-install siya sa ating smartphone. Tabi muna natin. And ito nga, na-download na at na-install ang Oraimo Health sa ating Android smartphone. So open natin yung app. Agree tayo dito sa terms of, terms of use and privacy policy. And meron dito nakalagay, login kung meron ka ng account, register kung wala pa, or pwede ring visitor mode. So demo lang naman to, so visitor mode tayo. Okay, confirm lang natin. Assist lang natin yung profile. Then save. Bind via Q R code o pair via Bluetooth. So, yung classic tayo. Pair.
Sa pamamagitan ng Bluetooth connectivity. Yan. Okay, so pair natin. Hanapin natin yung smartwatch natin. So, Oraimo Watch six. Ito yon. Okay. So, ito yung smartwatch natin. Oraimo Watch six. Select lang natin. Then, may permission tayo. Allow. Again, select. Allow ulit natin while using the app. Select. And yun nga. Okay, so searching for our smartwatch. Hintayin lang natin. Yun na. Okay. Lumabas kagad. Focus na lang muna natin. Yan. Then, select. Connecting. Tingnan natin kung may request dito sa smartwatch. Ito, meron tayong binding request. Select mo lang. Check. And yun na. So, connected or binded. Oh. Alam muna natin yung notification. Go to setup. Iset muna natin yung ibang permission dito. So, hanapin natin yung Oraimo. Activate. Allow. Yan. Go back. Allow natin yung sa phone call, contacts, at manage phone call. Kasama na rin yung notification natin. Yun. Connected na ba tayo? Sige nga, tingnan natin. Yan. So, connected tayo sa ating smartphone at sa support app na Oraimo Health. So, ito yung may features tayo dito. Tingnan na nga natin. Alarm. Weather search for device. Tingnan natin. Yun. Okay. Tingnan natin yung basic setup. Sync phone notification. Activated naman. Walang problema. Alarm. Remote camera. And that's it. So, successfully paired or connected ang ating Oraimo Watch six, ang Oraimo Watch six sa support app na Oraimo Health sa Android smartphone. So, kung may katanungan kayo about sa pag-setup ng Oraimo Watch six sa Android smartphone, drop lang ng comment and support our channel, ang nag-iisang Smartwatch Pinoy T V. Bye!